Yo, what's up mga kasuplado? So, uuwi na kami. Ako na lang yung hinihintay dito. Ako na lang pala natira mag-isa dito. So, ako na lang yung hinihintay doon sa service. So, nagmamadali ako. Dito na naman tayo, mataas. Mataas to eh. Ayan o. Ah, taas ang tarik. Sulit naman yung swimming dito. Sulit naman mga kasuplado yung swimming. Kaya lang bitin lang. Kasi gabi na kami nakarating, hapon. Mga 5 PM. Pagdating, di man agad kami naglublob eh. Huh. Nag-ano pa kami kagabi, inom. Ang tarik oh. Ah! Pahinga mo na. Huh. Ang ganda ng place. Durog lang sa pag-akyat oh. Yan lang. After swimming. Ang tarik. Ah. Ayun na, malapit na. Ah. Whew. Ito na lang. Malapit na sa service. Oh, tama naman yan. Ang tarik. Ayos din yung nakaisip na ito. Yeah. Ano lang. Ayun na. Oh. Lapit na. Ah. Ayun na. Masakit. Sakit. Ayun yung service namin.
Ah. Whew. Nakailang pahinga din ako ah. <laughs> Orong-orong.
Kaya pala ang tagal eh.
Uy, dito ako at gawa nitong sabitan ng paa ko.
Uy, sabi ka ng paha. Ah, saan mo gusto? Ilagay mo tayo dyan. Di mo.
Ano ba yan?
Tumira nga namin.
Isa pa pre, parang mahina.
Na! Tayo! Ah, let's go. Wala na.
Aray ko. Ay, sabi ni Kuya, ang tagal mo.
Yung magkaya pre, di ka nag-iisa. Taga-kunting pawas namin eh.
Para akong naglumahan.
O, mag-blow ka muna para bumalik yung ano.
Wait lang.